So ayan, pauwi na ako, mga ka-idol. Dala-dala ko na ang aking pinagkapehan at ang bulaklak na nakuha ko. Libre na naman tayo sa ulam nito. Good morning na naman sa ating mga kaluwa dyan. Mga kaluwa, samahan niyo ako ngayon sa umagang ito. Pupunta ako sa aking garden. At siyempre, dahil panggabi ang duty ng inyong kaluwa, sa umaga, mayroon tayong garden na pagbibisihan. Siyempre, bago dyan, mayroon tayong dalang kape. Ayan. Ito, lumabas ako ng gate. Pupunta ako dito sa kabilang lote. Dahil nandoon yung aking mga tanim. Ayan. Titingin tayo ng gulay, kung ano mayroong gulay doon sa garden ko ngayon. Pitas ako araw-araw ng bulaklak ng kalabasa. Dahil kapag hindi ko pinitas, masayang lang, nalalanta lang. Kaya ngayong umaga, pupunta ulit ako para pitasin ko yung kalabasa, bulaklak. Halo ko sa munggo. Sarap ihalo sa munggo yan, mga kaluwa, bulaklak ng kalabasa. So ayan, nandito na ako, mga kaluwa, sa kabilang lote. Dami ng mga basura. Ano? Oh. Dami mga dahon, mga kaluwa. Gawa nung ang lakas ng hangin kagabi. Grabe ang hangin kagabi. Mahina yung ulan pero ang hangin naman ang malakas. So check natin dito. Nandito na ako sa mga kalabasa, ha. Check natin kung may mga bunga. Tuwing umaga kasi kailangan matanggalan ng bulaklak na yan. Kasi sayang eh. Tsaka pangalawa, chinecheck ko talaga ito tuwing umaga kasi baka mayroong babaeng ano, yung bunga, kailangan natin malagyan ng ano, mapaasawahan natin kaagad. So malaki na yung bunga, mga kaluwa. Wala akong nakitang bunga, puro bulaklak dito.
Wala nakitang babae dito, mga kaluwa, oh. Puro bulaklak, oh. Lalaki. So try natin ulit mamaya, kunin ulit natin to. Pechay ko, mga kaluwa, natunaw sa ulan. Kaya magtatanim ako ng bago. So ayan, mga kaluwa, meron ako dito nakitang kabuti. Wild, wild na kabuti. So siyempre pag mga ganyan, hindi ko na pinapalampas yan dahil gustong gusto ko talaga yung mga ganitong kabuti. Dahil buwan po ngayon talaga ng tigkabutihan. Mga ganitong buwan. July, August, August pala, August, September, October. Yung tatlong buwan na yan. So ito, pakita ko sa inyo, mga ka-idol, ha. Hindi man ganun karami, pero makakaipon ako nito. So ngayon ito, may nakita ako. Pakita ko sa inyo, mga kaluwa. Oh. Yan. Ito pa. Oh. Ito yung tinatawag na wild kabuti. Sarap to, mga kaluwa. Ayan, oh. Oh. Pansin nyo, ang lalaki niya. Pag ito na himay-himay ko na, marami na to. Oh. Di ba? Yan. O, apat ito. Oh, ayan, oh. Marami na to, mga kaluwa. Ito pa. So dito lang muna, iwan ko lang muna to dito. Ayan, oh. Maliliit lang siya, pero pag na ano yan, dadami din yan. Oh. Yan. Siguro kahapon pa ito tumubo. O, ayan na. O, di ba? Kaipon na ako, mga kaluwa. Siyempre, hahanap pa ako sa ibang lugar naman. So, ayan, pauwi na ako, mga ka-idol. Dala-dala ko na ang aking pinagkapehan at ang bulaklak na nakuha ko. Libre na naman tayo sa ulam nito. Ayun, pinanggalingan ko sa dulo. O, di ba? Pag may tinanim, may aanihin. Talaga namang totoo talaga ang mga kasabihan, mga kaluwa. Kaya ako, ayan, libre na naman tayo ng ulam. Pwede ito sa bulanglang, pwede ihalo sa munggo, pwede tortahin. Maraming luto ang gagawin dito, mga kaluwa. So ayan, nandito na ako sa bahay.
Okay. Ayan mga saluyot ko, oh. Marami pa ako saluyot, oh. Pwede ito ang paghaluin. Comment nyo nga, mga kaluwa, kung pwede paghaluin ang bulaklak ng kalabasa at yung saluyot. Kasi di pa ako nakapag-try, mga kaluwa, eh. Pero pag kung anong masabi nyo, kung sino nakapag-try na, so gagawin din natin yan. Yan. Hinihingal si Kaluwa. Nilalakad. Ayan. At siyempre ito, haluan pa natin ng manok. Pwede kaya haluan ng manok to? Yan. Payag ba kayo? Ihalo kayo dito? Tinatanong ko sila, mga kaluwa, kung payag sila, ihalo ko sila dito. Ano, pwede ba kayo dito? Hindi umiimik eh. Nag-iisip siguro, mga kaluwa. Nag-iisip sila na ihalo yata tayo sa dala-dalang kalabasa ni boss. O, ayan. Yan pa. Yan. Magang-maga pa lang ngayon, mga kaluwa. Kaya nagpapahinga sila. Nag-aantay ng pagkain. So, papakainin natin to maya pagkatapos ko lagay dito. Pakainin ko na sila. Halo kayo dito. Oh. Oh. So, yan lang, mga ka-idol. Salamat sa inyong panonood. At nandito na ako sa bahay.